Alright. Ayan. So nandito tayo ngayon sa Agno, Pangasinan. Ayan. Dito sa tinatawag nilang Umbrella Rocks. So ito yung napili natin kasi napakamura ng entrance. Ayan. ten pesos lang, ten pesos. Ayan o. Ayan. So ten pesos lang yung entrance. Tapos yung environmental fee na sinisingil sa barangay, ten pesos din, ten pesos. Ayan. Yung mga tables and chairs, two hundred pesos pataas ang presyo. Ayan, oh, napakamura. Ayun, so kasama pala natin yung ating red tricycle. Ayan. So ito yung bungad. Ayan, ito yung bungad. So may mga tables and chairs na rin dito. Ayan. Alright, so ito yung beach na malapit dito sa Umbrella Rocks. Ayan. So ayan yung mga Umbrella Rock Formation. Check natin. Ayan, dito sa bandang dulo, mag-ingat lang sa mga falling rocks. Oh. Ayan. And may mga unggoy dito na gumagala. Mag-ingat din. Ayan, kung titignan natin, ito yung kanyang buhangin. Ayan. Hindi siya white sand, hindi siya brown sand. Ayan. Medyo madilim siya. Clear ang tubig. Ayan. Pero merong lumot. Maraming mga lumot. Ayan, mga seagrass. Ayan, ganito, seagrass. Tapos mabato. Mabato. Ayan, so ito na yung dulo. Ito na yung mga rock formation. Ayan o. Ayan.
Yan, dito na tayo sa dulo. Yan, pinakadulo na ito. Maraming bato, maraming rock formation. Pero hindi lahat. Para siyang umbrella, ano? Meron lang talagang ilang bato na para siyang mushroom. Ayan. Makikita nyo dun sa dulo, meron ng karatula. Yan, dito, may warning sign na. Hindi na pwedeng lumampas dito yung mga bisita, kaya turista dito sa Umbrella Rocks Formation natin. Yan. Pero maganda, maganda. Pag first time mong pumunta dito, maganda talaga. Ayan, so kung, yung kung view ang pag-usapan, maganda talaga, lalo na pag first time mo. Ayan, maganda yung view ng mga rock formation dito. Ayan, medyo makulimlim. Medyo makulimlim ang panahon. Ayan. Pero ito, napaka ganda ng view. Ayan, katulad ng bato na ito. Ayan. Ayan, tapos sinubukan namin akyatin yung steps dito. Tignan natin kung anong meron sa taas. Ayan, medyo mataas din. Pero may rails na pwedeng pagkapitan. Ayan, meron parang maliit na parola dito. Pagod ka na ah? Napagod na? Sige. Go.
Ang dami akong isda.
Takot na siya.
Ayun, sinubukan natin akyatin yung parola. Ayun, medyo maliit siya, pero mataas, mataas. Kung titignan natin yung dagat. So ito yung view mula dito sa taas. Yan. Magandang view. Napakaganda ng dagat. Ayan o. Alright. Ayun. Yung beach dito sa Agno. Yung Umbrella Rocks, ayan, nandyan sa baba. Hindi natin makita kasi natatakpan ng mga puno yung mga rock formation natin. Pero ayan oh. Yun. Pag sinundan mo yung steps na pataas na hagdan, papunta siya sa parola. Merong maliit na parola dito sa taas. Ayan. Say hi! May monkey oh, may monkey. Nagutom yung mga monkey bomb. Oh, yan na yung mga monkey. <laughs> Yung mga monkey dito sa Umbrella Rocks. Oh, ito, malaki. Oh.